Halos isandaan at apat na pung piraso pa ng ebidensya laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ang idinagdag ng prosekusyon sa International Criminal Court o yung I C C kaugnay nga ho yan ng kasong Crimes Against Humanity noong War on Drugs ng kanyang administrasyon. Kabilang sa mga yan ay ang mga audio o, o video files, audio at video files at libo-libong pahinang mga dokumento. Ayon kay I C C Prosecutor Karim Khan, nakahati ito sa apat na bahagi, kabilang ang elemento ng kanyang kaso, mga anyo ng uh, pananagutan, pagpatay noong siya'y alkalde pa at pagpatay sa ilalim ng kanyang pamumuno bilang Pangulo ng Pilipinas. Una nang sinabi ng uh, prosecutor na si Khan na inihahanda na nila ang kanilang uh, dalawang testigo. Labing-anim na oras na audio-video files. Aba, A V P, pero ganun katagal ano? At aabot sa siyam na libong mga dokumento. At samantala ay binasura naman ng pre-trial chamber ng I C C ang apela ng kampo ni Duterte para sa pansamantalang pagpapaliban ng dalawang hukom sa pagdinig ng usapin kaugnay ng hurisdiksyon ng hukuman. Ayon pa sa korte, tanging ang mismong hukom lamang ang pwedeng humiling ng pagpapaliban ng desisyon at hindi ibang tao.